Guys, kumusta po kayo and welcome back dito sa panibago nating video dito sa ating usapang RTL Chicken Business. So ngayon pong araw na ito, ako pa rin po si Anthony, ang palagian nyo nakasama dito sa ating usapang negosyo. No? So ngayong gabi pong ito, ngayong araw na to, pag-uusapan natin ay yung mga challenges na kinakaharap ng mga RTL Chicken Business Owner. No? Sa pagsisimula, pagpapatuloy, at sa pagtataguyod po ng negosyo, kailangan po natin na ma-recognize at alamin yung mga challenges na yan. So, mapalad po kayo dahil kayo po ay nandito sa channel na to. Pag-uusapan na natin yung mga challenges nang sa ganon ay kahit paano ay ma-avoid na po ninyo pag kayo ay magsisimula na o kayo'y nagsimula na na maging isang RTL owner. No? So ngayon pong gabing ito, yan po ang ating pag-uusapan. Kung kayo po ay bago, stay tuned, at kung kayo po ay patuloy na sumusubaybay, maraming maraming salamat po. So yun guys, ngayon po ang ating mga manok is 20th week na. No? So ibig sabihin po, last day po ngayon ng linggo na kung saan ang amin pong mga manok ay nasa 20th week na. So next week po, 21st week na. At ngayon po, ngayong araw na June 9, ay meron po kaming 71.7% na yield. No? Yung atin pong mga manok ay nangitlog na ng 71.7%. So ngayon po ay gumaganda na yung mga itlog, mas marami na po yung mas malalaki, yung maliliit po ay kokonti na. Pero syempre, hindi po yan mangyayari kundi dahil sa masisipag nating mga nag-aalaga kay Ate Charlotte, kay Kuya Roy at sa atin pong mga bata na masisipag po dyan sa ating farm, sa munti nating farm. Anyway, so ngayong gabi pong ito, ang pag-uusapan po natin ay walang iba kundi yung mga challenges. So, hindi po mawawala ang challenges sa pagninegosyo kasi po yan ay laging kaakibat. Pero kung tayo po ay maalam na, natutunan natin kung paano harapin ang mga challenges na to, ay madali na po natin magagawa. So number one challenge po, ayan. So ang isa sa mga pinaka-challenge po ngayon is yung weather. So weather po talaga ang isa sa mga pinakaunang challenge natin dito kasi sa sobrang init po ng panahon, ang atin pong mga manok ay hindi masyado kumakain ng marami. Sila po ay mas marami ang iniinom. Pero dahil nga po mainit ang panahon, umiinom sila ng marami. Ang pinakamaganda pong gawin is maglagay po ng maraming inumin. At dahil po mainit, dapat po ay lagyan natin ng konting electrolytes, vitamins, minerals, yung pong mga inumin ng ating mga manok. So Pabago-bago na po ang panahon kasi ngayon ay June, mainit, tapos umuulan, mainit, iwasan po natin na yung ating mga manok ay magkakaroon ng sakit. So mahalaga na magkaroon po sila ng regular flushing at saka mayroon po silang vitamins and minerals na may electrolytes. So yan po, isa sa mga unang-unang challenge natin is yung weather. Ikalawa po ay yung mga namamatay nating mga manok. So namamatay po ang manok dahil po yan sa mga hindi inaasahang mga pangyayari. Unang-una po dyan is yung atin pong mga manok ay namamatay kung mali po yung ating lighting program at saka yung ating feeding program. So bakit po mali yung ating lighting program? So pagka po tayo ay masyadong nagmamadali at gusto natin pailawan agad ang ating mga manok, yung ibang mga manok po ay hindi pa masyado mature, kaya po ang nangyayari, nangingitlog sila ng malaki, nagkakaroon po ng malaking itlog at nagkakaroon po ng prolapse. So pag nagka-prolapse, mamamatay po yung ating mga manok kasi mahirap na po yung magamot. So ikalawa po, dahil nga yung ating mga manok ay nai-stress, no, sa mga ganitong mga sitwasyon, kapag ka po ang mga manok ay nai-stress, na babasagan ng itlog sa loob, yaan po ay nagiging sanhi ng pagkamatay ng mga manok. At saka po, katulad ng sinasabi ko, kapag ka hindi po maayos ang ating environment, yung ating mga kulungan ng mga manok, nagkakasakit po yan. At dahil nagkakasakit, namamatay po yung mga manok. Pag isa, dalawang manok namatay, medyo okay pa, pero pagka nakalampas na po ng 5, medyo malaking loss na po sa atin yan. So, yun po. Una, yung weather, isa sa mga pinaka-challenge. Pangalawa, yung mga namamatay natin mga manok. Ikatlo pong challenge na nakita namin dito sa ating farm is yung pong distribution. So kung kayo po ay nagninegosyo, dapat po ay meron kayong malinaw at maayos at planadong pagdidistributan ng inyo pong mga itlog. Kasi sa unang araw po ay ng pangingitlog okay lang kasi mga paisa-isang tray lang yan. Pagka po yan ay nasa peak na ng kanilang pangingitlog, katulad po nung sa amin, 16 trays po ang pinuproduce niyan sa loob ng isang araw, kayo po ay kailangang makapag-dispose ng at least 10 to 15 na mga trays araw-araw para hindi po kayo naiipunan, para lagi po kayong fresh ang mga itlog na inyo pong ibibigay sa inyong mga customers. So yun po ay isa sa mga advice ko ngayon pa lang, mag-establish na po kayo ng inyong mga pag didistributan ng mga itlog. Pwede po yan sa neighborhood, na manganbas na kayo, magtanong kayo sa mga kapitbahay kung sino yung mga gustong umorder ng itlog, nang sa ganun po ay pagka nagsimula ng mga itlog ang inyong mga manok, ay inyo pong madelibera na sila. No, gumawa po kayo ng listahan ng mga kapitbahay sa inyong barangay na gustong bumili ng itlog. So para may malinaw po kayo. Ikalawa, kayo po ay mag-canvas dun sa mga tindahan. Ayan, so yung mga retailer ng mga itlog ay maganda pong maging ka-tie up sa business, maging kausap, para na sa ganon ay mai-deliver nyo po sa kanila ng mas maramihang volume. So halimbawa po, ang isang tindahan ay kumukuha ng 5 trays ng itlog sa isang linggo. Kung kayo po ay may 5 tindahan sa isang linggo, meron po kayong 25 trays na pwedeng pagdalhan. Mas mababa ng konti ang presyo, pero bulk naman po ang inyong pagbibenta. Mas mabilis at mas maayos nyong mailalabas ang inyong mga itlog at mapapanatili na fresh na fresh po yan. Ayan. So, at dahil fresh po yan, ang mga bumibili ay mas healthy yung kinakain. Ikalawa, mas nai-enjoy nila. Ayan po. So, ang sunod po nating challenge na nakikita dito sa ating negosyo is yun pong mga pataas pababa na presyo ng itlog. So, ang karamihan po sa mga, lalo na yung mga nasa probinsya, karamihan po ay ang ating mga kalaban dito is yung mga malalaking farm na nasa Tarlac, nasa Batangas, at yung mga nagdadala ng mga murang itlog sa ating mga probinsya. Yan po ang ating kalaban. So isa sa mga pinaka-challenge niyan is kung paano po tayo mag-stay ahead doon sa ating mga competitions. Kasi ang nagiging problema po ay dahil sa sila ay maramihan kung magdala sa ating mga probinsya, yan po ay mura, no? Dahil yan po ay matagal nang naitago sa kanilang mga warehouse, hindi nabibenta, yung iba po ay hinohoardyaan para i-control ang presyo, tapos pag medyo tumaas ay ibebenta nila, pero minsan hindi na ibenta dahil hindi na ibenta, kanila pong ibibenta ng mas mura para ma-dispose na nila bago masira ang mga itlog. So tayo pong mga backyard egg raisers o mga egg farmers ay yan po ang ating direct competitors, yung mga nagbibenta ng sobrang mura dahil tayo po ay namumuhunan at tayo po ay nagbabayad ng feeds, tayo ay nagbabayad ng mga other expenses, medyo nahihirapan po tayong magbaba ng presyo at isabay sa mga inaangkat na itlog mula sa iba't ibang lugar na malalaking mga farm. So isa yan po sa mga challenge na kailangan natin na i-face head on at mag-come up tayo on top of that kasi yan po yung ating isa sa mga magiging issues, magiging problema kasi sila magbibenta sila ng 140 na per tray, tayo po ay hindi kaya kasi 170 lang yung ating kayang ibenta. Pero yun po ang sinasabi ko, ang direct nating competitor eh itong mga to. So pag-isipan natin kung paano natin gagawin yung ating mga marketing strategies at kung paano natin makukumbinsi ang mga taong sa atin bumili kasi mas presko, mas fresh na fresh yung mga eggs natin at yung mga itlog natin is locally produced, no? So kung hindi nila susuportahan yung mga local small businesses, mawawala tayo, mawawala ekonomiya doon sa ating mga lugar, sa ating mga barangay na mas nakakatulong kasi nakapagbigay tayo ng trabaho sa mga tao, tayo nakapagbigay ng mas fresh na itlog sa kanila at lalo't higit nakakapagbigay tayo ng tulong doon sa mga tao na nakapaligid sa atin. Ayan po. So, yan po yung mga apat na challenges na kinakaharap natin bilang mga RTL chicken farmers, no? So, una po ay yung weather. Dapat po ay handa tayo kung paano natin i-combat yung pabago-bago na panahon. Ikalawa po ay yung mga namamatay natin mga manok ay kung paano natin aayusin. Ikatlo po ay yung ating mga competitors, no? At kung ano-ano pa. So ngayon pong araw na ito, yan po yung inyong yung ating pag-uusapan. At sana po ay maging handa tayo bilang mga RTL business owners at sana ay patuloy tayong yaang lumago at sana may natutunan din po kayo dito. Kung kayo po ay bago at gusto nyong bumalik at sa tingin nyo ay nakakatulong ang video na to, mag-subscribe po kayo sa ating channel at i-click nyo rin yung notification button nang sa ganun po ay araw-araw na nag-upload po kami ay ma-notify din po kayo. Maraming salamat, God bless, and see you all sa susunod po nating video. Bye-bye!